Good day mga paps. May binubuksan pala kami ngayon na Rusi one fifty. Yung clone ito ng Raider one fifty. So, binuksan namin kasi may hindi mawaring tunog yung may-ari nito. Hindi niya malaman kung saan nanggagaling. So, nung binuksan namin, um, eto, nakita ko ayan, may tama yung crankcase. So, ang problema niya ay kumalas yung eto. So, ayan, nagkasira-sira yung spline niya. So, naisipan kong gawa ng video mga paps kasi para hindi mangyari sa inyo ito. So, eto, ang pi-, ang pinagmulan lang nito or ang pinakasanhi lang nito ay error ng dating nagbukas nito. So, kung sino man yung nagbukas nito, um, hindi ko alam. So, eto, pagkabukas ko, ganito yung posisyon ng ano niya, ng washer. So, etong washer na ito mga paps, um, may marking ito. Or kung hindi nyo, kahit hindi nyo nahanapin yung marking, um, yung naka, ano, nakaumbok na parte, siya yung dapat sa labas. So, ayan, may marking siya. Outside. Mins-, minsan, walang outside dyan na nakasulat. Meron lang na parang O na ano. So, yun ang ilalabas nyo. Kasi kapag napabaliktad nyo siya, um, wala siyang puwersa, ano. Kaya nangyari kumalas itong ano, itong nut na ito. Kaya, ayan, nasira yung spline niya. So, yun lang ang problema ng motor na ito mga paps. So, mabuti at dito lang pala yung problema. Ito, ito lang yung pinanggagalingan ng ingay, hindi sa mismong sa loob ng makina. So, yun lang mga paps. Pag nagbaklas kayo ng ano, ng ganitong washer, um, kahit dito sa ibang motor meron din nakalagay na ganito dito. Um, ganon din. Yung may marking na O or outside, yun ang ilalagay nyo sa parteng labas. So, yun lang mga paps. Sana may naitulong sa inyo.